Oo, Joey. Isang trans woman si Lady Edelweiss. Dati siyang lalaki. Dahil dito, inalipusta siya ng mga tao. Kaya hindi niya nailabas ang potential niya. Pero, nung siya'y naging isang ganap na babae, she became a very, very influential person in society.
Kaya siguro po, sobra na lang ang paghanga ko kay Lady Edelweiss. Hindi ko man na alam noon pero nararamdaman ko na parehas po kami. Parehas kami ng pinagdaanan sa buhay. Yung mga kasawian sa buhay. Pinagtabuyan. Inapi. Dahil hindi kami maintindihan at matanggap ng lipunan. Pero sinabi niya noon, nabuhay siyang mag-isa. Doon niya nakita yung kalayaan. Doon niya naramdaman na malaya siya. Na pwede siyang maging sino. Na kahit sino gusto niyang maging. Lagi ko pong tinatanong sa sarili ko na tadhana ba ng mga kagaya natin ang mabuhay mag-isa? Kasi ako wala na akong pamilya. Wala na akong matatakbuhan. Ako na lang mag-isa sa buhay. Pero pinipilit ko pong mabuo yung pamilya ko. Pero ako pa rin naman pala ang sumira nun. Ngayon, may pagkakataon na para mabuo yung pamilya ko. At mabuo ako. Kagabi nga, Sir Armani, na pinaginipan ko si Joey. Ang Joey naghihingalo. Gusto niyang lumaya para makita niya ang totoong siya. Sir Armani, kaya ngayon, palalayain ko na si Joey para mayakap ko ng buong buo ang totoong ako. Ang taong matagal na nandito. Ang babaeng matagal nang nagtatago. Ang babaeng matagal nang natatakot. Papalayain ko na siya, sir. Yayakapin ko siya ng buong buo.